Kasi matutuwa ka na rin eh. Pag once na may hanapin yung mga customer mo, tapos meron ka, <laughs> medyo masaya din sa pakiramdam. Yan. So, ayan mga kasari, may in-order ako sa online na pangtinda. Ito guys. Yan, ito. Mabenta to sa akin guys, oh. Mas mura kasi pag sa online bibili. Yan. <laughs> So, ito guys. Anim. Tapos, ay, maganda ang pagkakabalot nila, oh. Hindi siya nasira. Manila paper. Yan, oh, marami guys, oh. Parang wholesale cuts ito siya mga kasari. And then, umorder din ako ng carbon kasi may naghahanap. And then, itong envelope na brown. Oh, maganda yung pagkakabalot nila guys. Oh, hindi nasira. So, ayan. Bali, ano to? 50 peraso. Oh. Mas nakakaano ka dito guys. Mas tumubo ka dito ng medyo mas may kita ka dito kumpara bumili ka dun sa mga school supply. Mas okay to kasi wholesale. Yan, hanapin nyo lang sa Shopee yung wholesale. Yan. Yan. Tapos eto. Ano ba to? Basta binayaran ko dito mga kasari na sa 800. Kapal ng pagkakabalot nila. Tapos Tampax. Ayan guys, o Tampax. <laughs> Ang dami. Binibenta ko tong Tampax guys, 10 piso. So malaki nang kikitain mo dito sa isang box. Hindi naman masyadong fast moving to. Kaso, kailangan meron nito sa tindahan kasi may dami ding naghahanap. Yung binili kong isang box, uubos na. So, kaya bumili naman ako ulit. Tapos ito, ayan. Envelope na long. Tapos short. Naubos na rin yung binili ko nito guys. Kaya bumili na naman ako ulit. Tapos scotch tape. Yan, yung ganito kalaki, 12 yung binibenta. Pag ano ko na yung benta. Tapos, etong ano sa kamay. Ayan. May bumibili din ito guys kasi sa school. Yan, kailangan to pag nagluluto sila. Tapos, glue gun. Yan, bumili na ako ng isa kasi hindi naman to masyadong hinahanap. Pero yung binili ko nito, yung stock ko nito, naubos na. Tapos, ano pa to? Yan, brush. Yan, may naghahanap din ito. Mura lang naman to siya mga kasari. O, tingnan. Yan, bali apat.
Wala na. Tapos, itong yarn. Ayan, hinahanap din ko sa mga estudyante. Kaya kailangan meron ka din ito. Ito yung mga paninda, guys, na hindi siya fast moving. Medyo natutulog yung ano mo dito. Natutulog yung puhunan mo dito. Pero, syempre, dahil malaki na yung aking store, gustuhin natin na kumpleto talaga yung ating sari-sari store. Kaya bumili ako nito kahit hindi siya fast moving. Yan, para one stop shop. Ah, one stop shop. <laughs> Grabe itong mga ano na to. Hindi talaga to siya fast moving, guys. Pero okay lang yan. Basta may puhunan ka na, basta may pangbili ka na nito, pwede ka nang bumili ng mga hindi fast moving. Kasi tulog talaga yung puhunan mo dito. Kasi matutuwa ka na rin eh. Pag once na may hanapin yung mga customer mo, tapos meron ka, <laughs> medyo masaya din sa pakiramdam. Yan. Pero pag may hinahanap sila, tapos sabihin mo na, ay wala, di ba ang pangit sa pakiramdam, guys? So, ito, okay lang, kahit tulog yung puhunan mo dito. So, ang binayaran ko nito lahat ay nasa kulang-kulang 900. So, sa 900 naman, guys, malaki naman ang tutubuin mo dito. Yun nga lang, abutin to ng ilang buwan bago ma-sold out. Pero itong mga ganito, mabilis itong maubos, guys. Yung mga envelope, yan, mabilis namang maubos to. So, yun lang, guys. Ako naman kasi pag meron akong gustong bilhin na medyo mahal doon sa ano, sa school supply, sa online ko yun siya binibili kasi mas nakakaano ako, mas tutubo ako pag sa online. So, yun lang guys, ang video ko for today. Thanks for watching, guys. Bye!